Yon. So, good morning sa ating lahat, mga idol, no? Sa lahat ng mga idol ko. Magandang umaga sa ating lahat. Nandito ako ngayon sa Taguig, no? So, sa bagong project ni Boss. So, naghintay muna tayo dito kay Boss Architect para alam natin kung saan tayo gagawa dito, no? So, meron siyang project dito. Hindi naman ganun katagal, pero mamadali natin yung gawa para madali tayo matapos, no? So, yun, dumating na si boss. Ina-update lang yung permit namin, no? So, pag na-update na, ipapasa sa main, tapos sa mga guard para makapag-start na kami ng work, no? So, may work permit naman na. So, andito pa ako ngayon, guys. Parang umuulan-ulan. Pagkaalam ko, parang may bagyo daw na pumasok, no? So, sana hindi na matuloy yung bagyo para sa ganon, makapaghanap buhay tayo ng maayos, no? Pero kahit may bagyo, pasok pa rin tayo kasi kailangan natin sa buhay yan, eh, no? So, kailangan nating magtrabaho para mabuhay tayo at mabigyan natin yung pangangailangan ng ating pamilya. So, sa lahat ng mga motorista dyan, no, lagi po kayong mag-iingat, no? Mag-iingat po tayo lahat, lalo-lalo na yung motor lang po ang sasakyan natin. Hindi lang din po tayo, yung mga kotse rin, no? So, mag-iingat din sila kasi talagang pag may bagyo, madulas yung kalsada, no? So, shout out sa mga taga-suporta sa akin dyan, yung mga sumusuporta sa video ko, yung mga natutuwa, shout out sa inyo. Maraming salamat at mag-iingat kayo.